Umagang kay ganda! Maglilinis na naman tayo sa ating munting baboyan. Napakasaya tingnan pag malusog ang ating mga alaga. Papasalamat tayo palagi sa Panginoon. Pagkatapos natin maglinis dito, may pupuntahan kami sa butihing lolo ng aking anak. Matagal-tagal na din na hindi kami nakadalaw dito. Pagkatapos, naligo kami sa dagat. Pag ako ang naiwan sa baon namin, alams na, ubos! Ang saya-saya ng anak ko.
Oh no! Oh no! Oh no!
Habang buhay pa tayo, piliin natin na maging masaya. Yung ex mo nga, masaya na sa piling ng iba. Dapat sumaya ka rin. Ang saya-saya talaga ng anak ko, naglalaro lang siya doon. Sinamahan naming maglaro sa buhangin. Ang saya-saya.
Hoy, i-like nyo. Ang hirap kaya gumawa ng content.